Hello guys! Welcome back to my channel. It's me again, Cristina. At kung ikaw ay bago lang dito sa aking channel, huwag mong kalimutan mag-subscribe at i-click ang tiny bell para maging updated kayo sa aking mga video. Ngayon guys, ang isi-share ko naman sa inyo ay panibagong pampaswerte sa pera. Pero bago ko umpisahan ang video na to, disclaimer muna sa mga taong hindi po naniniwala sa ganitong mga pampaswerte, paki-skip na lang po ang video na to at humanap kayo ng video na gusto nyo. So ito guys, ritual na to, itong isi-share ko sa inyo ay napakabisa nito para magkaroon tayo ng biglaang pera. Pwede rin itong pampaswerte sa ating mga negosyo para iwas utang, para hindi tayo matakbuhan ng mga taong nangungutang sa atin, yung mga ganun guys. Ito ay napakabisa dyan. So ito ang kailangan natin dito sa ating ritual. Kailangan natin dito ng asin. Ayan guys. Kailangan din natin dito ng clear na lalagyan. So kailangan ang gagamitin yung lalagyan dito ay pausukan muna natin. So ayan. Para ma-cleansing siya guys. Ayan. At kailangan din natin dito ng pamintang buo. Kung wala kayong pamintang buo, pwede kayong gumamit ng allspice. At kailangan din natin dito ng tubig. Inumin dapat yung ating gagamitin na tubig. At kailangan din natin dito ng charcoal, uling. Kailangan natin yan. Kahit anong uling guys, pwede nyong gamitin. At kailangan din natin dito ng tatlong pirasong dahon ng laurel. So pwede kayong gumamit ng ganito, may sira, pwede rin naman kayong gumamit ng buo. So kung malaki ang inyong paglalagyan, mahaba o malaki yung gagamitin yung dahon ng laurel. Pero kung ganito lang kaliit, pwede na yung ganito kaliit na dahon ng laurel. So, ayan guys. At kailangan din natin dito ng kulay green na kandila. So, ayan guys. Pwede kayong gumamit ng malaki, pwede kayong gumamit ng maliit. So, ang garapon na inyong gagamitin dapat ay may takip. So, ayan guys. Ganito guys ang inyong gagawin. Una, ilagay nyo dito yung uling na inyong gagamitin. Tatlong piraso ang gagamitin yung uling guys. Ayan. So, yung maliliit lang ang ilalagay ko kasi masyadong maliit yung ating garapon. So, wala na akong malaking garapon, kaya maliit lang yung ating gagamitin. So, ayan guys. Lagyan nyo siya ng asin. Isang kutsara. So, dahil kutsarita lang to, dalawang ganito yung aking gagamitin. Pero kung kutsara yung inyong gagamitin, isang kutsara lang. So, ayan guys. At pagkatapos, lagyan nyo siya ng pamintang buo. So, ayan, pamintang buo. Siyam na piraso ang inyong ilalagay. Kung allspice ang meron kayo, pwede rin yun. Siyam na piraso din ang inyong ilalagay. So, ayan, one, two, three, four, five, six, seven, eight, nine. So, ayan guys. Siyam na piraso ang inyong ilalagay. At pagkatapos, ilagay nyo ang dahon ng laurel. Ayan guys. At pagkatapos, lagyan nyo siya ng tubig. Inumin yung inyong gagamitin na tubig ha.
So, hayaan nyo lang na matunaw yung asin kasi nilagyan natin siya ng tubig. Kaya normal lang na matutunaw yung asin. So, ayan guys. Natapos nyo na itong gawin, ayan, nailagay nyo na lahat. Hihipan nyo to ng pitong beses. Banggitin yung inyong mga pangangailangan. Halimbawa, kailangan ko ng pera, ganitong pera. Tapos hihipan nyo. Banggitin nyo yon ng pitong beses. Yung inyong mga kahilingan, banggitin nyo ng pitong beses. Kada banggit nyo, hihip. Banggitin ulit, hihip. Hanggang sa makapitong beses kayo. Ayan, hihipan nyo ito. At pagkatapos nyo gawin yan, nakapag-wish na kayo, bawat wish, hihip dito ha, pitong beses. So halimbawa, gusto ko ng maraming maraming pera, gusto ko ng magandang bahay, gusto ko ng magandang sasakyan. Pagkatapos mong i-wish yon, hihip. Tapos ulitin mo ulit, gusto ko ng maraming pera, gusto ko ng magandang bahay, gusto ko ng magandang sasakyan, hihip. So ganun lang guys ang gagawin nyo. Hihihipan nyo itong loob ha, hindi yung labas. Dito sa loob nyo siya ihihihip. So ganun guys ang inyong gagawin. At pagkatapos, takpan nyo ngayon siya. So ayan guys. At tapos itong kandila ay sisindihan nyo dito sa ibabaw ng takip. So ayan guys. So ayan. At pagkatapos, hintayin nyo lang na mauubos itong kandila na yan. Hintayin nyo na maubos siya dyan sa ibabaw ng inyong ginawang ritual. So huwag kayong maiinip habang hinihintay na maubos ang kandila. Huwag na huwag kayong maiinip. So ayan guys, ganyan ang inyong gagawin. Hintayin nyo lang na maubos yung kandila na yan. At kapag naubos na itong kandila na to, ay itatabi nyo ngayon itong bote na to, itong lalagyan na to sa ilalim ng inyong kama. Kung naman naglalatag lang sa sahig, pwede po sa loob ng cabinet. Sa cabinet po ha, hindi sa drawer. Kasi yung drawer, maaari na pagbubukas mong ganyan, paghihila mo dun sa drawer, ay maaaring matapon ito. So, kaya maganda na ito ay ilagay nyo sa inyong cabinet. Kung wala kayo nun, pwede po sa inyong altar. Kung may altar kayo, kayo nang bahala kung saan nyo siya ilalagay. So, ang paggawa naman nito guys ay kailangan nakaharap ka sa silangan kapag ito'y iyong gagawin at dapat papasikat ang araw kapag ito'y inyong ginawa. So, ibig sabihin, umaga nyo siya gagawin. So, ang paggawa nito tuwing Tuesday o kaya Friday siya pwedeng gawin sa umaga, papasikat ang araw. So, kung hindi mo to magawa ng umaga, Tuesday o kaya Friday, pwede mo itong gawin ng new moon o kaya ay full moon. So, depende na sa inyo kung anong oras nyo siya gagawin. Basta, sa araw na yon ay full moon o kaya ay new moon. So, ganun guys ang inyong gagawin. At nakaharap pa rin kayo sa silangan kapag ito ay inyong gagawin. Ganyan guys ang gagawin nyo. At ito ay makakaakit na ng swerte, biglaang pera, swerte sa negosyo, swerte sa pag-ibig. Depende sa kung ano yung hiniling mo dito, kung ano yung winish mo dito, pagka-wish, ihihip dito. So, ganun guys ang gagawin mo para maakit mo yung swerteng hinahangad mo, huwag kang maiinip habang inuubos mo itong kandila na to. So, tandaan, hindi siya pwedeng iwanan kapag nakasindi na ang kandila kasi once na mamatay ang kandila, mag-uulit ka, maggagawa ka ulit ng panibagong ritual. Kaya, Huwag mong hayaan na mamamatay yung kandila na iyong sinindihan. So, ganyan guys ang inyong gagawin. So guys, ay itago mo lang ng seven days bago mo siya itapon. So, ang pagtapon naman nito, kailangan ibaon sa lupa. So, kailangan guys na ibabaon talaga siya sa lupa. Hindi pwedeng itapon sa basurahan, hindi pwedeng itapon sa ilog. Kailangan ay ibaon sa lupa. Wala kung saan nyo siya ibabaon. Sa paso, pwede rin. Basta siya ay ibabaon mo sa lupa. Kailangan nakabaon siya sa lupa. Pero kung wala kayong pagbabaonan at kung halimbawa makapunta kayo sa mga beach, sa ganyan, pwede nyo siyang ibaon sa buhangin. So, depende na sa inyo guys kung saan nyo siya ibabaon, sa lupa o sa buhangin. So, ganun guys ang gagawin nyo kapag naka seven days na siya. So, itong pinagtunawan nito ay pwedeng itapon mo, pwede namang itabi mo yung pinagtunawan mo nito. Ibalot mo sa pulang tela o kaya naman ay isama mo dito pag ibabaon mo. So, ganun lang guys ang inyong gagawin para yung swerte ay tuloy-tuloy na dumating sa inyo. So guys, tandaan nyo, kailangan maging positibo kayo sa inyong buhay, malinis ang kalooban mo habang ginagawa mo ang ritual na to para yung swerte ay agarang darating sa'yo. So, ganito lang guys ang gagawin mo. Napakasimple lang at bibigay na agad ito ng agarang swerte sa'yo. So, ikaw ang bahala kung saan mo gagamitin ang ritual na to. Pwede sa mga utang mo, pwede sa negosyo mo, pwede sa pag-ibig mo, pwede sa mga kahilingan mo. So, lahat ito ay dala na nito kasi napakaswerte nito guys. So, ganyan lang guys ang gagawin mo at makakaakit ka na ng agarang swerte sa pera, sa pag-ibig, sa lahat-lahat na guys. Guys, lagi niyong tandaan na ang video na to ay gabay lamang at tanging pagdadasal pa rin natin sa Diyos at paniniwala natin sa Kanya ang makakatulong sa atin sa mga ganitong pampaswerte na ating ginagawa. So, lahat ng bagay guys ay kailangan samahan natin ng paniniwala para lubusang swerte ang darating sa atin. So, yun lang guys. Thank you for watching. Sana may natutunan kayo sa video na to. Bye-bye!